Hi guys, good morning. Meron tayong ano, train train guys, oh. Ang laki. Ang laki ng train train guys, oh. Hmm. Parang train talaga. Hmm. Ang bilis yan maglakad. Ah. Ang bilis lang lumakad. Ang haba niya. Yan. Sinusundan siya ng langgam. Malaking langgam, oh. Yan, sinusundan siya ng langgam guys. Oh. Saan ang langgam? Sige, sunod ka. Sumunod ka, langgam. <coughs> Ang bilis lumakad. Oh. Uh, kulay dilaw at saka itim. Ang laki niya, oh. Ang dami niyang paa guys. Oh, yan, akyat na siya. Akyat siya guys, oh. Oh. Kaya, kaya niya akyatin, no? Galing, oh. Oh, sige, umakyat ka. <coughs> Hmm, bumalik siya guys. Yan, bumalik. Hinahanap niya siguro yung langgam ay. Hinahanap niya yung langgam. Eh, habulin mo yung langgam. Hmm. Nasaan na yung langgam? Nawala na. Ang laki na pagka-oo dito. Ano ba tawag dito? Train, train. Kasi marami siyang paa. Hmm. Saan paa, oh? Makikita mo yung paa niya guys, ang dami. Ang bilis niya lumakad. Hmm. Sige, lakad.
Nandun na siya. <clears throat> Malayo na siya. Oh, tuminto. Tuminto, may bababa ata. Ah, aakyat. Ayan. Malayo na siya. Sige. Nanap yan yung langgam. O, akyat. Ay, babalik. Op, nalaglag siya. Nalaglag siya. Sige, diretso. Diretso lang. Hmm. Sige. O, akyat. Sige, akyat. Hmm. Diretso. O, ayan. Laki. Ayan. Ipatakbo. Ang bilis niya lumakad, oh. Ang daming paa. Ang layo yan eh. Uh, ayan, sige. Takbo. Uh, akyat. Saan kaya to siya pupunta? Ay, bumalik. Lumiko, lumiko. Lumiko siya, lumiko. Ayan. Saan kaya pupunta to? Pupunta siya ng Bicol. O baka naghanap to ng pagkain. Naghanap siya ng pagkain. <clears throat> Yan guys. Nakita nyo na guys. Mag-comment lang kayo kung ano itong insekto na ito. Yan, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.